Nabwisit nga ang announcer na ito mga idol at talagang nagrant kay James Harden, sumabog sa inis. Well, sa live telecast kasi mga idol bago ang harapang Dallas at Clippers kahapon, atong Mavs announcer ay meron ngang sinabi kay James Harden na talaga namang naging viral sa social media. Pakinggan nyo itong snippet mga idol.
Notes. I'm telling you in advance, you're welcome for the wisdom I'm about to spew. You wanted Dwight Howard, they brought him in and got rid of him when you were tired of him. You're the point guard. You were holding the reins because, James, you're not the beard, you're not the system, you're the problem.
Wala yun nga dito sa reporter ay sana nga daw ay may maniwala sa kanya kagaya ng naging paniniwala ni Daryl Morey dito kay James Harden. Sabi niya na gusto mo nga daw dati si Mike D'Antoni as a coach kaya't binigay nga daw sa iyo yon ni Daryl Morey at ng Rockets. Gusto mo maglaro ng isang certain style of basketball, abay tinupad naman daw yon ng Rockets. Sinabi mong gusto mong maging teammate si Dwight Howard, abay tinupad din niya ni Daryl Morey at ng Rockets, kinuha nila. And then nung nagsawa ka na, pinalis mo na si Dwight Howard. Ganun din daw si Chris Paul, sabi ng announcer. Gusto mo siyang maging teammate, tinupad yan ng Rockets ni Daryl Morey. Nung nagsawa ka na, pinaalis mo lang din kagaya nung ginawa mo kay Dwight Howard. And then gusto mo si Westbrook noon, tinupad din yan ni Daryl Morey at ng Rockets. Dagdag pa na itong announcer mga idol na gusto mo pumunta sa Vegas tuwing off days sa season. Aba hindi na rin daw yan pinansin ng Houston Rockets, kanilang pinalampas na yan para lang patuloy kang maging masaya. Pinagstay mo nga rin daw ang buong team overnight para lang makagala ka at makapag-party ka. Abay pati daw yan ay tinanggap na ng Rockets at binago pang schedule just for you. At nung nagsawa ka na nga daw dito sa Houston, sinabi mo lang sa kanila na bye-bye na. Ayaw mo na at gusto mo nang pumunta sa New York. Abay pati daw yan kanilang tinupad at dinala ka sa Brooklyn na iyong preferred destination. At nung hindi nga daw nag-work ang Big Three nyo sa Brooklyn Nets after just one year, abay sinabi mo na ayaw mo na rin doon at gusto mo namang lumipat ng team. Gusto mo nang bumalik dito kay Daryl Morey. And guess what? Ginawan niya ng paraan ng Brooklyn Nets. Dinala ka sa Sixers at naging kapalit mo pa nga daw si Ben Simmons, isang young and upcoming star, para daw sa'yo. And then naging teammate mo pang isang M V P na si Joel Embiid. Tapos ano daw ang naging reaction mo? Sinabi mo na hindi ka hinahayaan ng Sixers to play how you want to play at parang nililimitahan ka. Well, guess what? Sabi ng announcer, ikaw ang point guard James Harden. Ikaw ang nagpapatakbo ng opensa ng buong team. How is that not being able to do what you want? Ginagawa mo nga daw ang gusto mo sa team, sa Sixers. Pero ano daw ang naging resulta ng pagiging free mo in playing your way? Well, umiscore ka daw ng nine points lamang sa elimination game laban sa Boston Celtics last playoffs. Matapos yan, gusto mo namang lumipat at dito naman sa bright lights ng Los Angeles. Abay, tinupad na naman daw yan neto ni Daryl Morey para sa iyo. At ngayon daw tingnan natin kung ano ang mangyayari.
At ang naging closing remarks nga mga idol ng Mavs announcer na ito dito sa kanyang naging rant kay James Harden, sabi niya, "Hey James, you're the problem. Kapag hindi nga daw gumana naman itong sitwasyon mo sa Clippers, magtuturo ka na naman daw kung sino may kasalanan at lilipat ka na naman daw ng ibang team. Pero wala ka na nga daw mahanap." Kasi ayon nga dito sa Mavs announcer mga idol, "Hey James, you're not the beard, you're not the system, you're the problem." Yan nga mga idol ang pangre-real talk ng isang Mavs announcer kay James Harden. At mukhang ang punong-puno na siya at ngayon ay sumabog na siya sa inis sa mga pinaggagawa nito ni Harden. Anyways mga idol, ano bang opinion nyo dito? Ano bang masasabi nyo? Anong inyong take? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.